Naman talagang in-order ni Speaker na dapat pulbusin dahil nga ako'y sinisisi doon sa pulbronic video at saka doon sa larawan ng mga Pogo King and Queen.
Oh. Hmm.
Kung ako ang target, ako na lang ang target. Huwag na kayo magdawit ng mga kapamilya dahil pag ako dinawit ko mga kapamilya nyo, eh malalaman nyo kung gaano kasakit uh, na madawit ang mga mahal sa buhay.
Yan, magandang hapon muli sa inyo mga kasama. At yan, meron naman tayong reaksyonan ngayong araw, ngayong hapon. Yan, uh, magandang hapon pala sa inyong lahat. At uh, muli, nandito na naman si Kuya Goods. Nagbabalik. Ano bang meron ngayon? Mainit na usapin, mainit na uh, bangayan. Ito ay patungkol doon sa usapin ng uh, uh, sa asawa ni, ano, ni Harry Roque, no? Na talagang uh, ginagamit yung ano, uh, panggigisa. Ito'y uh, di umano ha. Uh, doon lang sa napanood natin. Kaya ano ba meron dyan? No? Tuloy mo, panoorin natin ito.
Inaabuso ang libel immunity. Yan ang sinabi ng asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Myla Laban sa lead chairman ng House Quad Committee na si Surigao del Norte Second Representative Ace Barbers. Sa Facebook post ni Myla Roque nitong Sabado, pinalagan niya ang aligasyon ni Barbers na incorporator siya ng Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Wala raw dokumentong magpapatunay nito. Giit din ni Missus Roque, bumiyahe siya pa Singapore para sa medical treatment na karapatan niya. Pero malisyoso raw ang interpretasyon dyan ni Barbers at hindi tinanggap ng Quadcom ang mga medical certificate niya. Nitong Huwebes, naglabas ng show cause order ang Quadcom laban kay Myla Roque dahil sa hindi niya pagsipot sa pagdinig. Sa isang video naman, dinipensahan ni Harry Roque ang kanyang misis at iginiit na wala ang pangalan nito sa listahan ng incorporators ng Lucky South ninety-nine.
So yan mga kasama, no? Bakit kasi hindi tinatanggap yung mga medical certificate? Eh yung mga doktor po, ha? Biruin niyo mga doktor ang pumirma doon sa medical certificate at hindi mo tatanggapin. Aba, nakakatawa ka. Mas magaling ka pa sa doktor. Eh kung ikaw ay nagkakasakit, doon ka sa doktor, sa ospital ka pupunta, sa doktor din ka nagpapakonsulta eh. Bakit hindi mo tatanggapin yun? Aba, aber, aber, aber. Ayan ang tanong. Tanong lang man, tanong lamang ito. At nakakatawa na, no, mga kasama, eh parang halata na, no? Dito rin sa video ha, nagbabase tayo sa video. Ah, parang halata na kasi. Eh hantayin natin ang sagot ni ano ni uh, ni uh, Mister Roque ah, patungkol dito. Pero kahit papaano dapat kasi yung mga ganyang bagay eh, hindi nyo ginagamit yung mga ganyang uh, kapangyarihan. No, parang oh, sobra-sobra naman ata yun. Bakit hindi nyo tatanggapin? Eh di patawag nyo yung doktor para magkaalaman kayo. Oh, papuntahin nyo dyan yung uh, taga Singapore na doktor. Oh, kung gusto nyo uh, magka, ma, ma, mapaniwala talaga.
Eh, pag mga ganyan, eh, respeto nyo yung karapatang pantao, no? Yun lang ay para sa ating opinion, ha? Opinion lang yun. Ah, eto, ha, sasagutin niya ni uh, Mister Harry Roque yung mga uh, aligasyon di umano, ha, nitong si uh, uh, Barbers ba ito? Barbers? Oo. Oh, si Barbers, uh, tignan natin kung ano yung mga aligasyon ni Barbers dito. Ha? Okay, Barbers, pasok!
Interview po siya. At ang mga sinabi niya, ay yung misis ko daw, incorporator sa Lucky South, unang-una. Pangalawa, dami daw ebidensya na ako ay talagang dawit sa Lucky South.
Nako.
At pangatlo, siyempre, ang sinabi niya na yung misis ko ay pumunta sa Singapore para tumakas. Well, Ace, alam mo, nagugulat ako dahil nung kami na may magkasama sa Kongreso, wala kami masamang
Nako, yung paratang na yon, no? Para tumakas, eh, hindi maganda yon. Oh, dapat meron kang uh, pruweba talaga. At saka, bakit naman tatakas yung tao? Eh, hindi naman talaga kasali, no? Ano ba yung uh, pinaka-pruweba mo talaga na dinadawit mo? Eh, baka panggigipit na ata yan. Di umano, ha? Di umano. Tuloy natin, oh. Ah, Boss uh, Roque, ano ba meron?
tinapay niyan. At uh, nagugulat na lang ako na talagang ibang mga sinasabi niya ngayon. Naintindihan ko naman yan. Utos yan ng speaker na talagang gisahin si Harry Roque dahil pinagbibintangan nga tayo sa maraming bagay.
Ay, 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 ay! Naku po. Naku. Utos pala daw yun, ha? Eto, ayon ito, ha? Bakit naman? No. Eh, kung ganyan na nangyayari, eto, eto siguro ang lahat ng nasa likod nito, no? O, para gisahin. Eh, bakit kailangan gisahin? Ano ba yung ano, nararamdaman nila? Ah, banta ba to si, uh, uh, si Boss Roque, si Kuya Roque sa kanila? Eh, siguro naman, eh, hindi naman. O, paano lang uh, ganito nangyayari? Isipin nyo, ha. O, si Boss Roque lang ang, uh, ang issue rito. Bakit pati yung asawa dinadamay? Eh, yun nga. Ayun, tanong lang, ha. O, tuloy natin.
Yung polvoronic video at saka yung picture kung saan lumalabas kung sino ang king and queen ng Pogo. Pero ganoon pa man, uulitin ko po ha, kung sa akin ang galing yan, paano naman sa akin makakarating yan?
Ah.
E tanging mga napakalapit lang kay Presidente, merong ganyang access para
O, yun. Nako po. Dahil lang pala doon sa video na kumalat, ayun ay paratang sa kanya. Ang tanong, oo, may patunay din ba? Yun ay katanungan lang. At ang mga taong bayan, eh, naniwala ba kayo doon sa video na yun na sinasabi nito ni, uh, ni uh, Kuya Harry Roque? Eh, baka yun nga ang pinagmulan. Ah, hindi natin alam ha, kung ano talagang katotohanan. O, tuloy mo pa, Kuya Roque.
makunan siya habang sumisinghot ng polvoronic.
Nako, yun naman pala.
Oo, meron pala palang singhutang ganap dito. Oh, masarap ba? Oo, yung pagsingot? Tanong lang ha. Ay, hindi ko alam kung masarap yan. Oh, kayo ba mga taong bayan? Oo, may tanong dito. Naniniwala ba kayo na ito ay uh, sila yung mga nasa video? Eh, comment nyo kung naniniwala kayo. Eh, kung hindi naman, di i-comment nyo pa rin na hindi kayo naniniwala. O, sige, tuloy.
Pero in any case, ano ba mga sinabi ni Ace Barbers? Aba, unang-una, sinabi niya na yung misis ko na si Myla ay incorporator daw ng Lucky South.
Naku, paratang yun ah.
Sus Mariosep naman, Ace. Ang Senado, ang Kongreso, ilang beses na inulit-ulit kung sino mga incorporators ng Lucky South.
Ayun naman pala. So, ang Senado at ang kung, uh, ano sabi, ang Senado, ulitin natin ha.
Ay incorporator daw ng Lucky South? Sus Mariosep naman, Ace. Ang Senado, ang Kongreso, ilang beses na inulit-ulit kung sino mga incorporators ng Lucky South.
Ah, okay. So, yung witness ata yun na nagsasabi na hindi kasama yung uh, pangalan ng asawa ni Boss Roque, ni Harry Roque, Myla Roque. So, hindi naman pala kasama, bakit ginigiit nyo pa yung tao? Ah, at parang gusto niyo pa ata isama sa kaso. Yun lang ang tanong. Eh, naku, wag na. Wag niyong gamitin yung mga kakayahan ninyo pagdating sa mga ganyan, no? Magsilbi na lang kayo na maayos. Kaya baka sa susunod niya, hindi na kayo manalo. Ah, kilala na kayo ng mga taga, ano ba to? Taga Bisaya, Mindanao. Naku, baka hindi manalo to. Ayun lang ha. O, tuloy.
Wala po doon ang pangalan ni Myla Roque.
O, wala naman pala.
Sana patas lang tayo, no? Dahil paano pa na maniniwala ang mga tao sa mga investigasyon ng Kongreso kung puro kasinungalingan ang sasabihin ng mga kongresista? Ilang beses na po yan na isinwalat kung sino ang mga incorporators ng Lucky South.
Hmm.
Hindi po dyan kasama ang aking may bahay. Ang aking
Oh, kita mo? Hindi naman pala kasama yung kanya may bahay. Eh, nakaka... Alam nyo, pag mga gantong issue, eh, kampi-kampihan na lang ito eh. Kung sino ba ang nasa likod nito, eh yun na talaga ang susundin niya. Kasi pag hindi niya sinunod itong uh, bossing niya, eh naku, baka mamaya itapon ito sa inidoro, no? At hindi kampanya. Oh, medyo siguro nagpapalakas ng konti na, kumikikig ng konti para medyo, uh, alam mo, mabango ba? Oh, kasama to sa ano eh, ano ba yung crocodile? Ano, ano? Kwa, ano, ano, quad core? Oh, kasama ito eh. Um, doon sa napanood natin video, no? Panoorin niyo lang, balikan niyo lang yung video ko. Kasama ito si ano, ano pangalan nito? Oh, uh, Barbero. Kasama ito. Oh, sige, kuya, oh, tuloy mo.
Aking conclusion ngayon, eh talaga nagkakalat na lang sila ng kasinungalingan dahil naniniwala sila kung paulit-ulit nila ikakalat yung kasinungalingan, baka maniwala ang taong bayan.
Hmm, maaari.
Pero mabuti na lang po, televise lahat ng hearing, no, ng, ng uh, Quad, no?
Naku, buti na lang pala. Buti nasabi mo yan na, uh, Boss Roque. Kasi kung hindi yan na televise, ay baka magawa ng manipula. No? Baka mabag-, mabigyan kagad at i-contempt ko ka, i-contempt kagad. Yun lang ang problema. 'Di ba? Buti na lang, ah, naka-live at televise at maraming, ah, vlogger at, ah, yung mga mainstream media na hindi natin masabi kung ano ba talaga. So, yun, buti na lang may ganun, may ganun tagpo. Ah, maswerte pa rin kasi napatunayan na yun, ah, napatunayan na doon sa hearing sa Senado at sa Kongreso na hindi kasama nga ito si, ah, Ate Myla. Ah, Ate Myla, oh, oh, Boss Roque, ano pa ba meron dyan?
Nakikita nyo kung paano sila maging mapang-api sa mga witnesses at paano nila abusuhan ng kanilang kapangyarihan na mag-imbestiga, no?
Hmm.
Pero malinaw po doon,
Oo nga, minsan, napapanood natin, ah, pag nagtanong itong mga to, parang below the belt, ano? Ah, lalo na yung, ah, issue yung kay Cassie. Oo, ay yung mata ni ano dun eh. Ano ba yung artista ba yun? Oo, malagkit yung mata niya dun. Aba, ewan ko bakit, no? Mukhang, ah, type ata di umano. Ha? Oy, tsaka yun, oo, sa susunod wala na yun. Oo, kilala na rin yun eh. Pumanig ata yun sa ano, sa mga grupo-grupo. Alam niyo, mahirap yung mga may grupo-grupo diyan sa ano, sa Kongreso. Oo, diyan nagsisimula yung, ah, alam mo na yung, ah, butiki hanggang sa nagiging buaya. Kaya ganon. O, ano pa diyan meron?
walang kahit anong ebidensya na nagpapakita na naging incorporator ang misis ko.
Hmm.
Ang tanging uh, involvement ng misis ko ay doon sa aming pamilyang korporasyon na nagmamay-ari ng bahay sa Baguio. Pangalawa, meron nga pong nahuling puganting Chino doon, pero wala po siyang kinalaman sa Pogo. Napakita naman po, no, na-publish naman po yung red alert ng um, Interpol. Wanted po yung Chino na yon para sa financial crimes sa China, hindi po dahil sa Pogo.
Hmm. Okay. Oh, yun naman pala. Ah, ah, doon lang si Ate Myla na ano sa ano, incorpora-, incorporation doon sa property. Pero dito sa Pogo, aba, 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 parang, ah, napatunayan na nga eh. Sinabi rito. O, di ba? Kayo rin mismo. Eh, bakit ayaw nyo pa pumayag? O, Barbers. Bakit?
Bakit gigil na gigil pa rin? O, tuloy.
Wala pong kahit anong ebidensya na yung taong yon ay may kinalaman sa POGO.
Hmm.
Ay, naku po. Ewan ko ba kung bakit nakukuha nila magsinungaling sa mga bagay-bagay na ito, eh samantalang sinasa publiko naman ang mga hearings.
Hmm.
At pangatlo, ang sabi niya, napakadami daw ebidensya na nagdadawit sa akin sa Lucky South. Naku, ace naman. Ang tanging ebidensya mo ay yung sinamahan ko si Cassie Ong, na hanggang ngayon naman eh, naninindigan siya na siya ay Whirlwind Corporation. Yung nagpapaupa lang sa Lucky South.
Hmm.
At na
Oo nga pala, Kuya Roque, di ba sinabi nga ni ano, yung babae dyan na witness, a resource person, na hindi ka nga kasama at yung uh, asawa mo. Eh bakit pinipilit pa rin nila, pinaggigiitan nila na ikaw ay mastermind? Aba, grabe yung paratang na yun, di ba? O, kayo ba mga kasama, naniniwala ba kayo na si Kuya Roque ay sangkot dito? Palagay ko hindi eh. Oo. Ayun lang ang palagay ko, opinion ko lang naman yun. Kung kayo may opinion, di mag-comment kayo para sama-sama tayo. Alamin natin kung ano may opinion nyo. O, Kuya Roque, pasok!
malinaw naman na sinamahan ko siya para magkaroon ng rescheduling of payment. Walang kinalaman sa lisensya. Ang hirap, pag paulit-ulit na sinabing kasinungalingan, pati sila naniniwala na sa kasinungalingan.
Yan.
Bakit sila nagsisinungaling? Eh kasi talagang hindi nila ako madiin.
Hmm.
Bakit nila ako madidiin? Eh wala po talaga akong kinalaman sa mga POGO.
O, kita nyo?
At ang nakakaabala, nakakuha ko ng reports na yung ilang mga resource persons, pinipilit ngayon ng mga kongresista na, alam niyo ba kung sino gusto nilang idawit sa Lucky South? Walang iba kundi si Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Nako po!
Eh
Haba-haba naman. Bakit nyo pa yung nananahimik na tao doon sa Davao, eh, kailangan nyo pang isabit dito? Diba? Wala na pa wala na ba kayo talagang uh, ano? Ha? Pasalamat na nga lang kayo. Nadamay kayo sa pagpanalo uh, ng mga Duterte. Kung hindi dahil sa Duterte, wala naman talaga kayo. Ayun lang ang opinion ko. Ha? Eh kung may opinion kayo dyan, eh, sarilinin nyo muna. Ako, sinabi ko lang yung opinion ko. Kaya kayo, ah, yung mga nandyan, mga, ano bang tawag doon, tsinelas, yung Crocs. <laughs> Ah, eh wag na kayong silip ng silip. Tigilan niyo yung pagsisilip-silip niyo, hindi na kayo nakakatulong sa taong bayan. Parang ang nangyayari ngayon, eh parang uh, lumalabas na parang entertainment na nga lang kayo. Sabi nga ni uh, uh, Congressman Marcoleta eh, hindi naman kayo mga abogado. Ah, bakit kailangan niyo mag-hearing dyan? Bakit kailangan niyo magpa-contempt dyan? Oh, dapat isa lang niyo. Kung halimbawa may ebidensya kayo, mag-file kayo ng kaso. Kayo mismo mag-file. Hindi yung uh, gagawin nyo, kayo i-hearing, papahiya niyo yung mga tao dyan. Diba? Ah, ilan pa kayo nagtutulong-tulong dyan? Ganun ba nagbuo kayo ng quad? Ah, ano ba yung quad? Para saan ba yon? Isa lang naman yan eh. Oo, kayo lang, kampi-kampi, di umano.
O, lahat naman na napapanood natin, lahat kayo, o, nagkakampi-kampihan dyan. Bakit? Sino ba nasa likod niyan? Diba? Tanong namin, aha? Tanong din ng taong bayan kung sino ba talaga ang nasa likod niyan. Pero sa video na ito, mga kasama, ah, ang patunay dito ay yung sinabi na ni Kuya Roque kung sino ang nasa likod dyan. Di ba? Dapat hindi ganun. Ha? Sa bagay. O, kailangan yung uh, sumipsip na sumipsip dyan. Alam mo bakit? O, next year, baka mawalan kayo ng pondo. Di ba? <laughs> Baka hindi kayo mahatagan ng pondo, kailangan galingan ng pagsisipsip. O, tuloy mo, kuya.
Ano naman kinalaman ni Presidente Rodrigo Roa Duterte dyan sa mga yan? Eh talaga namang ni hindi niya nakita ang anino ng Lucky South.
Tama.
Gaya ko po, na ni minsan hindi ko nakita ang anino ng mga tao sa likod ng Lucky South. Kaya nga maski sinasabi ng iba na sabihin na natin naging abogado ka ng Lucky South, eh ano ngayon? Trabaho ng abogado yan. Eh ang katotohanan, bakit ko naman sasabihin naging kliyente ko yan kung hindi naman naging kliyente, di ba po?
No, tama.
Bakit nga ako papayag na sabihin nila ako legal counsel, eh ni isang singkong duling, hindi naman sila nagbabayad, di ba?
Oo.
Magbayad naman sila kung sila ay magiging kliyente ko. Dahil ako po, thirty-four years nagpa-practice, halos lahat ng kaso ko pro bono, pero kapag pro bono, walang bayad, eh meron naman pong kinalaman sa karapatang pantao.
Oo.
So kung ikaw ay ang kaso mo ay wala namang kinalaman sa karapatang pantao, magbabayad at magbabayad ka talaga sa akin.
Oo.
Bakit hindi? Ako naman ay profesional. So sana po, dito lang po tayo sa
O, kita nyo mga kasama. Eto mga gantong uh, problema, eh dapat hindi na yan ginigipit, no? Wala naman talagang kinalaman. Ah, idadawit nyo pa. Ah, ah, ayon yan, dito kay, ano, kay Kuya Roque. Idadawit nyo pa ang dating Pangulo. Aba, nakakatawa. Diba? Naku naman. Problema na naman ito. Oh, sa bagay, kung halimbawa kasuhan nyo ang dating Pangulo, hindi naman makukulong na yon. No, hindi na siya makukulong. Nasa batas din naman yun na yung mga ganong edad ay hindi na kinukulong. Ah, isipin nyo nga. Ngayon, ang problema nito, oh, pag natalo na kayo at kayo naman ang kasuhan, eh sigurado maraming bubuta sa inyo. Oh, ilang bilyon, ilang trilyon? Nako po. Yun lang ang tanong, ha? Nako, kung mananalo pa kayo sa twenty twenty-five. Ah, lahat ng mga nakaupo na, ano ba tawag doon? Crocs? Ah? <laughs> Di umano. Yung mga Crocs di umano, eh, kilala na kayo ng taong bayan. Di ba? O, tuloy mo, kuya, ano ba meron dyan?
katotohanan. Well, ang sabi din ni uh, Ace Barbers, eh, tumatakas daw ang misis ko. Hindi po. Nagpunta po siya sa Singapore para po sa kanyang health condition. Nagpunta po siya sa isang hospital at meron pong record yan.
Hmm.
At sana itigil na itong pagsisinungaling.
Oh, kung may record naman doon sa nag-aakusa, eh, pinaiyak niyo pa yung babae, oh. 'Di ba? Huwag ganoon, pati yung anak niya nadadamay, anak ni Ate Myla. Oh, huwag ganoon. Oh, yung nagpaparatang. Oh, sa'yo kaya gawin 'yan, hindi ka kasali, pinaparatangan mo yung tao, 'di ba? O kaya ganito naman, magkabaligtad. Ikaw naman ay kin- uh, ikakasuhan, pati yung pamilya mo kakasuhan. 'Di ba? Hindi naman maganda 'yun. Problema yung ginagawa mo. Alam mo, mental uh, torture 'yan doon sa tao. Napakabuti naman ng tao. Hindi naman siya kasali rito. Ay ginagawa nyo ng issue. Para alin? Oh, alin ang sisirain nyo? Oh, reputasyon di umano. Oh, sige, tuloy natin.
Ang hindi ko mag- ma- maintindihan, bakit pati ang misis ko dinadawit nila?
Oo.
Eh ako lang naman talagang in-order ni Speaker na dapat pulbusin dahil nga
Oh, kita nyo naman, di ba? May order naman pala sa kanya na siya lang. Bakit kailangan idamay ang kanyang asawa? Ha? Lumabas na sa video na ito, ha? Oh, may order naman pala. Aminin nyo na sa tao. Ah, sa bagay, nakikita na natin sa Congress, eh. Di ba? Na kayo dyan ay tulong-tulong. Talagang pinagtutulong-tulungan nyo yung mga hinihiring nyo dyan. Eh, kawawa yung mga, ah, di ba? Yung walang kasalanan. Oh, kaya nga sabi rito, huwag nyo nang isama yung asawa ko. Kung ako ang uh, pakay nyo rito, sasagutin ko yan sa kung uh, saan man tayo husgado. Pero sa Kongreso, hindi ko sasagutin yan. Ah, ano kayo, abogado? Tinalo nyo pa ako, ah. Ako nga, abogado ko eh. Eh kayo, naku po, nag-aral ba kayo ng pagkalo? Hindi naman, di ba? Oh, tuloy.
ako'y sinisisi doon sa pulbronic video at saka doon sa larawan ng mga Pogo King and Queen. Kung ako ang target, ako na lang ang target. Huwag na kayo magdawit ng mga kapamilya dahil pag ako, dinawit ko mga kapamilya nyo, eh malalaman nyo kung gaano kasakit uh, na madawit ang mga mahal sa buhay na wala naman dapat kinalaman sa bangayan sa politika.
Tama. Naku, eh. Oh, ulitin natin, ulitin natin, ha. Oh. Ulitin natin. Naku. Huwag niyong kasing dadawit, oh. Oh, boss, ah, kuya, oh, bira.
Punta po siya sa isang ospital at meron pong record yan. At sana itigil na itong pagsisinungaling. Ang hindi ko mag- ma- maintindihan, bakit pati ang misis ko dinadawit nila? Eh ako lang naman talagang in-order ni Speaker na dapat pulbusin dahil nga ako'y sinisisi doon sa pulbronic video at saka doon sa larawan ng mga Pogo King and Queen.
Oh. Hmm.
Kung ako ang target, ako na lang ang target. Huwag na kayo magdawit ng mga kapamilya dahil pag ako, dinawit ko mga kapamilya nyo, eh malalaman nyo kung gaano kasakit uh, na madawit ang mga mahal sa buhay na wala naman dapat kinalaman sa bangayan sa politika.
Oh, kita nyo?
Alam niyo, politika, panandalian lang yan. So lilipas din yan. Bilog ang mundo, minsan nasa ibaba, minsan nasa, nasa ibabaw. Pero I can assure you po, no, na hindi kayo mananatili sa ibabaw ng mahabang panahon.
Oh, yan, di ba? Narinig nyo.
Ah, tandaan nyo ha, nagbitaw ng ah, salita si ah, Kuya Roque dito. Ah, pag ah, ikot ng mundo, yung bilog na, oh, sabihin natin gulong. Pag ikot naman niya, aba, diba? Oh, malalaman natin yan next year na. Ah, yung mga tatakbo na ano. Ngayon, mga kasama, kung alam nyo yung mga uh, mga kandidato nyo ay trapo, bitawan nyo na. Hanap kayo ng bago. Ah, ang alam natin parang uh, tatakbo ata si Congressman Marcoleta oh, sa ticket ng mga Duterte at yung mga Duterte, no? Ang mga Duterte ay tatakbo rin. Ngayon hindi ko pa sure kasi wala pa ng mga lineup eh. Pero ang kagandahan lang dito, ah, eh, piliin kung ano yung nararapat. Kasi marami rin nagsasabi, ah, maraming nagsasabi na maganda yung ah, nagawa talaga nung panahon. Kahit ako naman tuwan-tuwa rin ako, tuwan-tuwa rin ako nung mga panahon pa na ah, mga pulis ay takot pa sa presidente, mga sundalo takot pa sa presidente, ang mga gumagawa, ang mga dorobo takot pa sa presidente. Eh ngayon parang wala na katang katakot-takot, no? Parang uh, sa survey, abangan nyo ha, meron tayong ibibigay na video sa inyo na talaga namang magugulat kayo. Parang ang nangyayari, ah, yung uh, mga research na nangyayari ngayon sa social media, eh parang taliwas doon sa survey na nangyayari. <laughs> Nakakatawa, no? Parang minamanipula nila yung survey. Pero ganun pa man, kuya, ano pa meron dyan?
Iwanan na natin yan sa Ace Barbers na yan, no?
Hmm. Dito, sa sa ano na yan, may papakita lang tayo na message o isang uh, mensahe mula kay uh, Ate Myla. O, ayan o, ang sabi dito, sabi yan ni Ate Myla. Kita nyo ba? O, ang sabi dito, um, Ace Barbers is an abusive individual. Oh, he abused his immunity from libel with a claim uh, that I am incorporator of Lucky South even when there is no single document linking me into it. So kahit walang ano ha, uh, wala namang ebidensya na uh, konektado siya sa Lucky South. Eh wala naman. Bakit kailangan nga na oh, kailangan siya idawit at uh, inabuso yung immunity, immunity from libel. So I flew I flew to Singapore for treatment but his malicious interpretation. Oh, 'di ba?
Proves why his panel never accept any of my medical certificates, not just from my longtime doctor, but even hospital records. And I travel because I have a right to travel as a guarantee by the Constitution. Tama! Ang isang mamamayan, ah, ay malayang makakapag-travel uh, hanggat gusto ma, gusto niya. Pera na lang kung merong itong uh, convicted case. Ah, doon hindi na pwede. Pero hindi naman to convicted eh. Oh, nagpapagamot, nagpunta ng ano, nagpunta ng uh, Singapore para sa isang ano, treatment. Aba, grabe no. Oh, sabi pa dito, and uh, Kong Barbers, you are not somebody who can declare my family wasak. Check your my, check your mirror. Oh, 'di ba? Ang hirap naman ang ginagawa nito. Oh, ni um <tsk> ganun, ina akusa kaagad, akusa. Parang ay nako, problema nga ito. No? Sana hindi naman ganun. Kung uh, totoo yung sinasabi ni uh, Boss Roque dito, yung nasa likod nito ay isang tao lang dahil nga sa mga nangyayari, no? Eh, wag naman idamay yung asawa. Eh, nagsasalita yung asawa, hindi niyo pinapaniwalaan. Pinapakita yung uh, uh, certificate ng doktor, hindi niyo pinapaniwalaan. Eh, bulag at pipi na ata kayo. O, yan na mga kasama ha. At uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na yung bell para updated ka sa ating mga video. Ha. Uh, salamat po at uh, meron na tayong uh, pa six thousand new subscribers. Uh, isang like, isang share. All goods na po tayo dyan. Ha. Alright. Uh, okay, hanggang dito na lang po at mabuhay kayo lahat. Bye-bye!